Okay guys, balikan na namin yung cake guys. Pipick upin na namin. Ito na kami sa Goldilocks guys. Ayun, nakuha na. Gunitin mo, kaya bitbit ko si Harvey. Okay guys, lakad na kami. Pauwi na kami ni Harvey. Alin Harvey? Ayan, yung alaga ko. Kumakain ng lollipop guys. Sup-sup, nagsusup-sup ng lollipop. Pauwi na kami guys. Tara na Harvey. Let's go Harvey. Let's go. Tara Ben. Lakad na. Pauwi na kami mga guys. Okay guys, thank you for viewing.